Isa sa pinakamabisang paraan upang mabilis mong makuha ang iyong mga pangarap, kailangan mong tanggalin yung mga negative energy sa iyong buhay. Kailangan mong magtiwala ka at magiging positibo po kayo. Ang dulot nito guys, magdala po ito ng swerte sa pananalapi, kasaganaan, at tuloy-tuloy po ang pasok ng pera sa inyo. Unexpected na pera po ang darating sa inyo guys at napakaganda po nito guys, pampaswerte po kung ikaw po isang mananaya. Ilagay lamang ito sa ilalim ng unan, ito po magdala ng kasaganaan at swerte po. Hindi lamang maliit na halaga ang dala nito guys, ito po ay nag-attract po ito ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo at mabilis mong matupad ang mga pangarap mo. Kaya guys, kung gusto mong malaman ito, panoorin niyo lamang po ang video ito, ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe po and then hit the bell button. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday eight Buhay Probinsya po. At kumusta na po ang ating mga taga-subaybay, O F W ka, kung taga saan ka or saan ka ngayon sa ibang bansa. At ganon din ang aking mga taga-subaybay dito sa Pilipinas. Shout out po sa inyong lahat at dasal ko po sa lahat-lahat po. Kung ano man ang iyong mga pangarap, kung ano po ang iyong mga uh, minimithi, ano, ano yung mga wishes ninyo, sana po ay ipagkaloob na ni Lord sa inyo po. At lagi po nating gawin, magpasalamat po araw-araw guys, no? Kasi may sekreto po yan. So mamaya isingit natin yan. Bakit kailangan nating magpasalamat? Ano bang makukuha natin kung tayo po'y nagpapasalamat araw-araw sa ating Panginoon? So ngayon po guys, no, ang ating topic ngayon, napakaganda po nito. Napakaganda po. Ito po, makakatulong po ito para mabilis mong matupad ang iyong mga wishes or ang iyong pong mga kahilingan. Sa paraan pong ito guys, matulungan po kayo dito na uh, madali mong makuha kung ano yung mga minimithi mo. Kailangan lamang po kung ikaw po'y gagawa nito, maniwala ka sa gagawin mo at magtiwala ka at maniwala ka na ibigay po sa inyo yan sa ating mahal na Panginoon. At guys, uh, this is way of law of attraction, no? Ma-attract mo talaga kung ano yung gusto mong makamit sa iyong buhay. Magiging positibo lamang po tayo, okay? Kasi po, kung once na ikaw ay isang taong positive mag-isip, ikaw isang taong positibo, guys, unti-unti po yang magbago ang iyong buhay. Lahat ng mga pangarap mo, ma-attract mo yung mga kabutihan, yung mga magagandang bagay, yung mga pangarap mo na gusto mo. Unti-unti po ibigay sa'yo yan. May, minsan guys, biglaan, pero madalas unti-unti po. Kasi po, kailangan po natin, i-motivate natin ang ating sarili. Unahin muna natin ang ating sarili. Kailangan po positibo po tayo, okay? So ngayon po guys, Ulitin ko po, kailangan paggawin mo po ito, naniwala ka sa gagawin mo, and then magtiwala po kayo, okay? Na may swerteng darating sa inyo at kung ano mang mga pangarap mo, magbago po yan. Ang iyong mga buhay dyan, kung kayo po ay nahirapan, financial, no? Mostly sa atin, ang hinahangad po natin, swertehin po tayo, gumanda ang buhay, yayaman po tayo. Guys, marami pong paraan na dapat nating pasalamatan. Marami pong mga blessing na binigay ni Lord sa atin na hindi po natin ito napapansin, no? Kaya araw-araw po tayong magpasalamat. Pagising natin sa umaga, magpasalamat po tayo na uh, malusog tayong nagising. Yes, kahit hindi kayo mayaman guys, pasalamatan natin. Bakit ang ganda ng araw, ang init ng panahon, ang ganda ng panahon. Nadadapuan pa tayo ng init guys, nakakaramdam pa tayo, wala tayong sakit. Yang mga bagay na yan, dapat nating pasalamatan sa ating Panginoon yan. At yung pamilya natin buo, okay? So, pera lang po ang kulang. So, ngayon po guys, i-manifest po natin, mag-manifest po tayo, i-attract po natin ang abundance and prosperity po sa ating buhay. Ang gagawin mo po guys, mag-ready po kayo ng asin. Ang asin guys ay tested and proven na po. Ito po ay makakatulong po ito na i-remove ang mga negative energy po sa atin. Okay? Sa ating tahanan, sa ating buhay, guys, no? So, ngayon, kahit anong klaseng asin, pwedeng-pwede mo po itong gamitin. Okay po guys, no? So, ang gamitin nating asin ngayon, ito po yung asin na ginagamit ko sa pagluluto. Pero tingnan niyo po guys, hindi pa siya nabuksan. I-separate ko talaga. Ako guys, ginawa ko. Separate po yung mga asin na ginagamit ko sa pampaswerte at separate po yung lagayan ng asin na ginagamit ko po sa kitchen pangluto po. Okay? Ayan. And then, kailangan po natin dito yung bawang. So, bawang naman guys, ito po nakakatulong po ito para mabilis mong matupad ang inyong pangarap. No? Makakatulong po ito upang mag-attract ng swerte sa inyo, lalo po sa pagdating po sa kaperahan. Okay? So, kung gusto mo magkaroon ng uh, magandang uh, daloy ng pera, itry niyo po ang paraan na ito. So, ngayon, kailangan po natin dito guys ang cellophane. Kahit ganito na cellophane po. And then, uh, kailangan din natin dito yung uh, panulat. Guys, sa panulat naman po, kahit anong kulay. Pwede pula. Ako may pula ako dito. Mayroon din akong green. So, kahit anong kulay, pwede, pwede mo po itong gamitin. So, ngayon po, kumuha po tayo dito ng isang piraso po dito, guys. No? Ayan. Isang pirasong bawang lamang po ang kailangan natin, guys. Ayan, maingay yung motor. <laughs> Ayan. So, isang piraso na bawang. Ang gagawin po natin dito sa bawang, guys, isulat po natin ang uh, first po ng ating uh, name, first letter ng name natin at saka apelyido. So, ako guys, C then O. Yan. So, first letter lamang po, and then sa likod nito guys, sign ng pera po. So, kung anong bansa po kayo, isulat mo lamang dyan kung anong sign ng pera. Pero guys, kahit na Pilipinas ka, Ulitin ko po, kahit Pilipinas po kayo nakatira, and then yung, yung trabaho ninyo is online, yung income ninyo nanggagaling po sa dollar, so dollar sign po ang isulat dito. Okay po guys, ikot mo lamang po guys dito, dollar sign. Kagaya sa akin guys, no, online, mostly online yung trabaho ko, so uh, nag-e-earn po tayo ng dollar. And then, uh, depende na po sa inyo yan guys kung anong bansa po kayo. Kung nasa Pilipinas kayo, so piso sign po. Okay, nasulatan na po natin guys. Ang next po, dito po guys, ito pong ating cellophane guys. Gupitin po natin ito ng dito lamang, maliit lamang po. Yan. So, ilagay na po natin dito ang ating bawang guys. And then, kuha po tayo ng asin. Guys, simple na paraan, pero napaka-effective po nito. So, isang kutsara pong asin, kuha po tayo guys, no? Ilagay natin dito sa cellophane. Ayan. Okay, ganyan po. So, ngayon po guys, ang next naman po, yan. Ang next natin gagawin dito guys, uh, wag mo muna itong i-close or isara. Next natin gagawin guys, kung pwede kang magsindi ng kandila dyan, magsindi ka muna ng kandila. Okay? So, nga, ulitin ko guys, ito nga pala, pwede mo itong gawin uh, paggising mo sa umaga, and then pwede mo rin itong gawin. Gawin ito guys before ka matulog sa gabi. Okay? So ngayon, ayan, magsindi ka na ng kandila. Umupo ka, humarap ka sa may bandang silangan na nakasindi na yung kandila mo, okay? Then magdasal po tayo ng taimtim. Hilingin po natin sa ating mahal na Panginoon na matapos na po yung kahirapan sa buhay natin. And then hilingin po natin ang basbas dito guys, ang blessing dito na ito po Lord, na sana po ito, gamitin po niyo sana kasi humihingi tayo ka Lord. Sana po Lord itong asin at saka ang bawang po, ito po ay makakatulong sa akin Lord na uh, lahat ng mga uh, kahirapan sa pananalapi, problema, i-absorb po nito habang po ako'y matutulog. So guys, no, hilingin po ninyo ng taimtim po. And then pagkatapos nito guys, uh, magdasal po kayo na uh, bigay, ibigay sa'yo yung mga pangarap mo. So depende na po sa inyo kung paano mo ito uh, gawin ang iyong wishes, ang iyong pong kahilingan. Importante po dito guys, naniwala po kayo and then taimtim po ang gagawin po ninyong prayer. Okay po? So guys, ito po guys, no, pagkatapos po nito guys, ayan, uh, talian mo na ito para hindi matapon yung asin. Guys, sikapin po natin na ang asin hindi po siya matapon, okay? So, ayan, pagkatapos po nito guys, ito po, ilagay ninyo po ito dito po sa ilalim po ng iyo pong unan. Doon sa pinakailalim po ng iyong unan. For example, ito yung unan. So, doon sa pinakailalim. Huwag niyo idikit sa ulo ninyo guys, doon sa pinakailalim. Alam po ninyo guys, ito po, nag-a-absorb po ito ng negative energy, nag-a-absorb po ito ng kamalasan sa pananalapi, kahirapan, problema, nag-a-absorb po ito. Okay? So, ito po ay makatulong po ito sa inyo guys upang mabilis mo matupad kung ano man ang mga pangarap mo. Positive lamang po. And then, gawin ninyo po ito guys Uh, kahit anong araw. So, gawin po ito guys, no, na may lubos na paniniwala. Samahan po ito ng sipag at tiyaga. Ito po, napakabisang paraan po ito upang mabilis mong matupad ang pangarap mong kasaganaan, wealth at uh, iyo pong tagumpay. Guys, ito po, malaking tulong po ito sa iyo para mabilis mong makuha at matupad ang iyong mga pangarap. Kaya guys, kung anong, uh, kung anong, anong sitwasyon mo ngayon, huwag kang magpadala sa problema. Positive lamang po. And then kung may problema ka ngayon, and then nahirapan po, na po kayo, na, nagkaroon na po kayo ng anxiety, no? Anxiety sa pag-ano, dahil sa problema. Guys, maligo po kayo ng asin. Matulungan po kayo, okay? And then kung pwede po, magpausok ka ng Chinese incense dyan sa bahay mo, kung sarili mong bahay yan. Guys, magiging positibo lamang po tayo palagi, okay? At lagi nating tandaan, andyan ang Panginoon. Hindi tayo iiwan pag tayo po'y tumawag sa Kanya. Tumawag po tayo sa Kanya. Lahat po guys, na iyong mga pangarap, kung ano man gusto mo, ibigay mo tanan, ibigay, <laughs> ibigay mo tanan. Ibigay mo lahat kay Lord yan. Sabihin mo, Lord, ikaw na po ang bahala sa, sa lahat. Ikaw yung nakakaalam. Alam ko po, hindi mo ako ipapahamak, Lord. Okay? So, ayan. So, sana po guys, makakatulong po inyo ang ating topic ngayon. Guys, ito po guys, alam po ninyo, magdala po ito ng unexpected na pera po sa inyo. Okay? So, ilagay lamang ito sa ilalim ng iyong unan sa loob po ng isang buwan. Okay guys? Pagkatapos po nito, uh, kunin niyo po ito guys, ang asin po, tunawin, din i-flush po sa inidoro or sa lababuhan. Itong bawang, itapon mo na ito guys. Okay? Nakaka-absorb po ito ng negative energy. And then, pwede mo na itong gawin ulit, next month ulit. So, ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless everyone. Lagi kayong mag-ingat guys at dasal ko po sa lahat-lahat po na nanonood sa video ito. Na kung ito man po ay gagawin mo ngayon, pagdasal natin guys, kung ano man ang pangarap mo, ano yung wish mo, ipagkaloob sa iyo ni Lord yan. Okay? So, thank you so much again. At guys, huwag po niyong kalimutan, i-share ang ating video, i-like, and then subscribe ka na rin po kung hindi pa ka pa, hindi ka pa nakapag-subscribe. And then, huwag mong kalimutan, i-hit yung bell, bell, bell button na yan, bell all kasi, para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much again. I love you all. Bye-bye guys!